So yan mga ka-farmers, kasalukuyan po akong nag-spray ng herbicide natin dito sa ating talungan. Bali ang ginagamit kong herbicide mga ka-farmers sa pag-spray dito ay yung Maximus pa rin. Yung contact herbicide natin na ginagamit dito sa ating talungan. So ito yung talong natin. Kapag herbicide kasi mga ka-farmers ay hindi ko basta-bastang pinapaubaya sa mga tauhan ko dito sa farm. Kasi yung mga tauhan ko dito ay mga bata pa, baguhan pa sa pagtatanim, kaya minsan hindi talaga na iwasan ang mga lapses nila. Kaya ako mismo ang nag-spray dito para safe at alam ko kung ano ang dapat gagawin. So ini-sprayan ko mga ka-farmers ay dito lang sa gitna ng plot natin. Kahit na matamaan yung mga dahon ng ating talong dito sa puno ay okay lang yan kasi contact lang naman itong ano natin, contact herbicide lang ang ini-spray natin. Yan. So itong Maximus herbicide mga ka-farmers ay ano po ito, non-selective. Ibig sabihin, ang lahat na matatamaan, pati talong natin ay papatayin niya. So it dito sa ating talungan, mga mahigit 1 month na siguro na nag-spray tayo dito. Kaya yon, kung makita po ninyo ang mga damo ay mayayabong naman, kaya nag-follow up tayo ng spray. Kasi kapag hintayin pa natin na yayabong itong mga damong ito, medyo mahirapan na naman tayo sa pagpatay nito. Kailangan na naman natin na pag-apas ulit bago natin isprayhan kasi baka matamaan natin ang mga talbos ng ating talong. So yan ang mga talong natin. Kung makita po ninyo mga ka-farmers ay napakadami naman ng mga bulaklak nila at napakasigla ng kanilang mga bulaklak. Kaya kailangan natin na panatilihin dito ang field sanitation para walang pamamahayan ng mga insekto sa talungan natin. And of course, walang kaagaw ang talong natin sa mga nutrients na binibigay natin. Sa nagtatanong kung magkano ang Maximus herbicide, ang bili ko sa Shopee including shipping fee ay 755 pesos mga ka-farmers, depende sa location kasi yan. Yan. And then itong Maximus herbicide mga ka-farmers ay non-selective ito.
Safe ito sa talong, basta siguraduhin lang natin na hindi tamaan ang mga talbos ng talong natin. Ibig sabihin kung ano ang matatamaan niya, yan lang ang papatayin niya. Kunwari, kung matamaan natin ang yan, tulad nito, yan o, tulad niyan. Kung matamaan man yan ang dahon dyan sa ilalim, ay hindi maapektuhan ang mga dahon at talbos sa itaas na hindi natamaan. Huwag lang kayong gumamit mga ka-farmers ng mga systemic na herbicide para sa talong ninyo kasi delikado yan. Yung singaw niya at saka yung tama niya ay nanunuot yan sa lupa. Kasi kapag nag-spray kayo niyan at biglang umulan, masipsip ng lupa ang herbicide at ma-distribute niya sa mga talong natin. Kaya baka mangulot ang ating mga tanim. Mas makakatipid tayo mga ka-farmers sa labor or sa gastos kapag herbicide ang gagamitin natin sa pagpatay ng damo. Kasi kapag tao ang gamitin natin sa pagpagapas, medyo matagal ang trabaho at saka mas mapagastos tayo, and then mas mabilis na mag-develop ang damo. Kasi kapag pinutol, mabilis lang naman yan na tutubo ulit. Pero sa herbicide, although na medyo hindi advisable ito kasi kapag merong side effect sa lupa, pero in the long run, mas magpagastos tayo. Dito sa farm natin, mayaman naman ito sa organic na pataba. Every year, nagpapalagay tayo dito ng chicken manure para mas mataba ang lupa natin. Kaya okay lang na gumamit tayo ng mga herbicide na babawi naman natin sa mga organic natin.